Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin. Pusa serye tayo ngayon mga boss. Tara, samahan niyo ako, tignan natin yung mga pusa ngayon dito. Let's go! Morning, Boss Raven!
Good morning po, good morning.
Ito, update tayo kay Boss Raven dito sa Grotto Pet Market.
Ayan, last week wala tayo eh, bumabagyo.
Kumusta, boss? Ayun. Wala, bumabagyo kasi wala si Boss Raven, wala rin ako no, absent din.
Opo. So, meron tayo ditong bago.
May anak ka na ba, boss? May anak ka na ba? May anak ka na?
May?
May anak ka na?
Meron.
Ayun. Happy Father's Day pala kay Boss Raven.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Ito, update tayo sa mga pusa ni Boss Raven. Ano mga dala mo ngayon, boss?
Ito, meron tayo ditong quality Persian, doll face.
Oh, gaganda ah.
Ito, doll face na to.
Ito, mga doll face, oh. Tingnan nga, boss.
Doll face, doll eyes.
Gaganda, oh.
Doll face, doll eyes.
Ano gender nito, boss?
Female.
Oh, ganda. Magkano to?
Ayan. Bigay ko na siya ng 7K.
7K. Ganda, ah.
Ayan. Doll face, doll eyes.
Yun. Ito, kapatid niya ba yan, boss?
Ito, hindi pa.
Ah, hindi. Hindi sila magkapatid. Ito, ganda rin, oh. Doll face, oh.
Ito, bigay ko na lang din ng 7K.
7K.
Lalaki. Ay, mga palambuhok.
Lalaki naman siya. Yan.
Kapalambuhok yun, no?
Kapal ang balahibo.
Mm.
Yun.
Tapos, meron din tayo dito. Ito, 7K na lang din yan.
Ito, ang ganda na ito, ah. Oo.
Lahat sila na ano.
Parang British long hair, no?
Eh, mukha lang, pero <laughs> Persian.
Yan. Mga mukhang pero person yan, mga boss.
Ayan. Ayan.
Ito, ang ganda ng kulay, oh.
Tuxedo.
Tuxedo.
Ayan.
Ano to, boss, lalaki?
Lalaki, bigyan natin ito ng 7K.
7K. Yan, quality na doll face Persian.
Kapal ang buhok niya, no? Ayan. Ayan.
Yan.
Meron din tayo dito kaliko.
Oo. Oo.
7K na lang din.
7K na lang din, kaliko naman.
Sobrang kapal na ito.
Oo, kapal ang balahibo.
Ano? Kabuntot pa lang.
Kano to, boss?
7K na lang din, babae.
Yun, 7K na lang din. Yan, kaliko.
Opo. Meron din tayo dito.
<laughs> Yan. Nanggigil, ah, nanggigil, ah. <laughs> Ay, ara.
Meron tayo dito ng British long hair.
Ito, British long hair. Yan.
Laruan.
Yan, oh, ganda, oh. Anong gender niya, boss?
Male.
Male.
Ayan. Bigay ko na lang siya ng 7.5, mabilisan.
Yun, mabilisan lang, oh. 7.5, British long hair yan.
Talagang sobrang kapal niya, no?
Kapal ang balahibo. Yan.
Talagang ano, poging-pogi.
Pogi. Ayan, oh.
Ayan.
<laughs> Yan.
Ayan. 7.5.
7.5.
Eto.
Yan. Naka-sale na to, 7.5 lang.
Yes, sobrang sale na yan. Paunahan na lang dyan, paunahan.
Mauna na lang kayo dito. Ganda na ito.
Meron din tayo dito,
Nag-iisa na lang.
white.
White naman na Persian.
Yes.
Yan, mga pure white. Yan, oh.
Isang blue eyes, isang ano,
Ah.
Ito, mga pure white naman.
Ito blue eyes, ito blue eyes lalaki.
Ito, blue eyes.
Yes po. Tapos, right, bigyan na ng 5'5".
Magkano rate sa blue eyes mo? 5.5.
Mabilisan.
Yan. Ito.
Ito babae. Ayan, 5'5 na lang din lalaki.
5.5 na lang din. Ganda, pure white, oh.
Di ako ba ito? Magkano to?
Yan.
5'5 na lang po.
Ganda, oh. Ito, blue eyes, oh.
Blue eye.
Yan. 5.5 na lang kay Boss Raven.
Yun.
Ito, ganda rin ito, ah. Puro matitinda dala mo ngayon, boss, ah.
Yes, yung sa magkano?
4'5.
<laughs> Ayan, wala.
4-5. Iba ba tayong 4?
Yun. Dito tayo, boss.
Ito, meron din tayo dito. Ito. 5'5 na lang din, mabilisan. Tuxedo gray.
Mabilisan na lang, 5.5, oh. Ayan, oh, doll face, oh. Ano to, boss, lalaki?
Lalaki po, Tuxedo gray.
Yan.
5'5 na lang.
Yan, 5.5 na lang.
Mabilisan.
Una na lang kayo dyan, nag-iisa na.
Tapos,
Hindi nga rin.
meron tayo dito male. Ah, dito na lang tayo. Tignan daw nila.
Yun. Ito,
4'5 na lang.
4.5 na lang.
Yes.
Yan. Ito, ano, light ginger, no? Ano gender nito, boss?
Male po, male.
Male, no, boss.
Meron na ba? 4'5 na lang din.
4.5 na lang. Una na lang dito, light ginger.
Ay, sir, pwede nga eh.
Yun.
Picturean ko lang din sising ko.
Ito, 4'5 na lang din po.
Ito, 4.5 blue. Yan. Yan. Lalaki rin to, boss? Yun.
Pwedeng tignan yun.
Persian po. Pure Persian.
Pure Persian na blue. Yan.
5'5 na, ay 4'5 na lang.
4.5 na lang. Yan, una na lang kayo dito. Blue yan.
Ayan o.
Yun. Yan.
So, ayun.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Raven, PM lang kayo sa FB niya.
Yun, picturean ko lang.
Sa, ano po, sa mga kursunada po sa mga cats ko, pwede nyo akong kontakin sa Facebook page ko, si Raman ni Raven. Ang profile picture ko, yung logo ng manok ko, color yellow. And then, ang number ko, 0953-2360767.
Yan, si Boss Raven. Sige, Boss Raven, ha. Happy Father's Day.
Thank you, thank you.
Yun. Yun, meron din tayong dala rito na isang Persian na odd eye. Yan, napakaganda niyan. Quality quality. Yan, oh. Male. 2 months old. Yan. By odd eye pa yan, mga boss, oh. Yan, 6.5 na lang yan. Odd eye. Yan. Persian, doll face, big bone. Yan. Ayan, oh. Magkaiba yung mata niya. Blue at saka green. Yan. 6.5 na lang. Tapos meron din tayo ritong British short hair, tapos Persian yung nanay. Yan. Ginger white. Yan. Lalaki rin to, mga boss. 3K na lang, budget meal lang. PM lang po sa lahat ng mga interested. Yan.
Ito, ganda oh. 6'5" na lang yan mga boss. Parang anak ni Chloe. Yan ah.
Tapos meron tayo dito yung British Shorthair na blue. Yan, 20,000 na lang yan mga boss, rush lang. Kapatid ng lilac. Tapos meron tayo ditong British Persian na ginger. Yan, 3,500 na lang yan mga boss. Yan, message lang po mga boss. Yan. Thank you.
Morning, Boss BB!
Yes, morning, Boss Jake.
Ito, update tayo kay Boss BB dito sa Grotto Pet Market. Yun. Ilang boss ah.
Meron tayong ano dito, budget meal.
Budget meal.
2.5 lang.
Yun. Alam boss ah.
Ano to? Bengal. Bengal yung...
Bengal Persian.
Oo.
Ah.
Ayan ang mga huli nila, mga tatay, no?
Magkano isa dyan, boss?
2.5 lang.
2.5 lang. Ayan.
2.5.
Ito, Bengal Persian. 2.5. Sana boss?
2.5.
2.5 na lang. Bengal Persian, oh. 2.5 na lang, oh. Una na lang dito. Ang nanay nito, ano?
Ang nanay nito, oo, Bengal.
Bengal. Bengal.
Tapos ang tatay nito, Persian.
Oh. Persian ang tatay. Yan. 2.5 na lang, oh. Murang-mura na, oh. Una na lang dito. Ito naman. Ano to, boss?
British short hair.
British Shorthair.
British short hair.
Ah.
Ayan, golden tabby.
Golden Tabby. Yan, ganda, oh. Magkano to, boss?
Ito, babae ito.
Ah.
Asking 15K.
15K asking.
Oo.
Ayan, ganda niya, no?
Yan.
Golden Tabby na British Shorthair.
Ano na siya, 4 months.
4 months na. Ayan.
Ako na ito sa nito, matutulog.
Ito, black.
Yan. Ano yan?
Ay, parang ano, choco, no?
Oo, siya yan. Ito na yan.
Ano gender nito?
Babae.
Babae.
Ano na yan? Magte-13 months na yan.
Ayun, pwede nang pa-stud, no? Hintay na lang mag-hit.
Pwede na. Oo, basal pa yan. Di pa na-start.
Oo. Magkano to, boss?
Ano na lang yan, 5.
5,000 na lang.
Oo, negotiable ba? Kasama na to.
Ayun, una na lang, oh. May free cage ka na 5,000 lang. Hintayin mo na lang mag-hit.
Tapos meron tayong, ito, malaki na, oh.
Yan. Ito. Ito, malaki na, Persian.
4.5 months na to.
Tuxedo.
Tuxedo, oh, 4.5 months na, babae.
Oo. Magkano to?
Kaya 4K na lang to.
4K na lang, oh.
Ang ganda ng mukha, oh.
4 months na. Yan, ganda, tuxedo.
Ganda ng mukha yan.
Yan, kay Boss BB. Ito naman, boss. Ragdoll.
Ito, ragdoll.
Ito, ragdoll, oh. Sa mga naghahanap ng ragdoll dyan, oh.
Ito, kaya 15 lang.
15,000 na lang.
5 months.
Yan, 5 months. Oh, ito, yan, oh, 15,000.
5 months, lalaki.
Lalaki. Oh, yan, ganda niya, no? Oh, yan, lalaki, 15,000, ragdoll. Yun. Ito, ragdoll din to, boss?
Oo.
Yan. Ayun, matutulog lang.
Oo, 118K, sagad na.
18K. Yan.
Fix na ako, fix na sa 18K.
Yan, oh. 15K.
Paano, baka mapakit.
Taba.
Ayan o, kapal ng balahibo. Big bone talaga. Ayan, ragdoll. Magkano to, boss?
Yan, 18K, fix na ako dito.
18K. Ayan, fix na sa 18K mga boss.
Oh, lalaki to.
Ayan.
Lalaki, 6 months.
6 months na. Konti na lang hintayin nyo. Ayan. Ito, boss, ano to? Exotic?
Yan, Exo British.
Exo British.
Oh, British long hair ang tatay.
Oo.
Lalaki yan.
Ang nanay nito, exotic.
Exotic.
Yan. Magkano to?
Ayan, ano lang, 7K.
7K. Ito, kapatid niya to.
Ito naman, ano to?
Ay, iba mother nito.
Exotic talaga to.
Exotic talaga to, pure. Yan. Ganda ng mata. <laughs> Magkano to, boss?
9.5 na lang.
9.5 na lang. Yan, exotic.
9.5.
Long hair.
Ano to, babae.
Long hair ba to, boss?
Babae, oh.
Exotic long hair. Yan. Babae. Yan. 9,500.
Oh.
Yan.
Kapatid niya.
Ito, yung kapatid niya. Yun.
Oh, mas mahaba pa ilong nito. Yung mataas.
Ah, ito, mas mababa ilong. Yan. Ito, magkano to?
Ito, 8K na lang to.
8K na lang. Yan. Exotic. Long hair. Yun. Wala na, boss? Wala na, no?
Ito, kapatid niya.
Ah, ito. Ito, ginger.
Oh, 2,000.
2,000 lang. Ito, budget meal lang, oh.
Kapatid niya din.
Kapatid ng mga Bengal lang nanay. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PB, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss PB, ha.
Thank you, Boss Jake. Money.
Morning, Boss Jeff.
Good morning.
Kamusta, boss? Long time no look, ha.
Oo, minsan lang tayo mga pag-pet market ngayon.
<laughs> Ayun, update tayo sa mga pusa ni Boss Jeff.
Bilang-bilang Ito, British short hair.
Jeff Caterino, boss.
Lalaki, British short hair, 3 month old.
Yun.
Yan, bigyan na natin ito ng ano, 12K.
Papa, 12K na lang.
Oo, 12K na lang.
Yan, lalaki pa yan.
Big bull.
Wala ano, ano?
Oo, yan, 3 months lang to, magpo-4.
Yun, laki. Yan. 12K na lang, boss.
12K na lang to.
12K na lang, una na lang dito, mga boss, oh.
Ito ng konti na lang.
British yan. Yun.
Ito, meron tayo, tatlong Persian lang to.
Ito, mga Persian. Parang British long hair na, boss, ano?
Pero mga Persian lang to.
Mga Persian lang. Yan.
3 months, going 3 months to.
Yan, blue.
O, pareho babae.
Yun, gaganda.
Bigay na lang natin to kahit 7K ang isa.
7K ang isa.
Oo, 7K na lang.
Yan, mga doll face na, boss, no?
Negotiable pa yan. Oo, lahat to doll face yan.
Doll face, yan.
Negotiable.
7,000 isa.
7K lang yan. Meron tayo mga ano, for reservation pa lang, mga going 2 months ngayong buwan na ragdoll.
Ah.
Meron din tayong British short hair na silver shaded, kasama silver tabby.
Ayun. Ayun, pwede na kayo magpa-reserve, mga boss.
Oo, pwede kayo magpa-reserve pagka natripan nyo, chat lang kayo sa page natin, Jeffy's Cattery. O kaya sa number ko, 0976-088-9365.
Yun. Yan, si Boss Jeff.
Ayun. Salamat, Boss Jake.
Sige, Boss Jeff, ha.
Thank you po.
Ma'am, British long hair. Yan, dami ah.
Available dyan, apat na babae.
Apat na babae. Yan, mga British long hair.
Opo, apat na babae po, isang lalaki. May istorbo.
Yun. Yun. Yan.
Available yan, kuya. Isi-sale ko yan.
Ah.
Fix tayo, 10 isa.
10,000 ang isa, British long hair. Yan. Ito, dami nito ah.
Long hair, meron tayong short hair.
Ito naman yung mga short hair. Yun, ba, ayos ah.
Kuya, available dito, tatlong lalaki, dalawang babae.
Yan. Ah.
Ayan, British short hair.
British short hair naman. Yan. Magkano dyan, ma'am?
Kaya dito, pili sa isa, negotiable.
15 isa mga British short hair. Yan. Ilang months na yan, ma'am? 2 months na. Yan. Magkakapatid ba yan?
Opo, magkakapatid.
Magkakapatid. Yan. Ito ano to, ma'am?
Siberian, kuya.
Siberian, oh. Ang ganda, oh.
Kaya, bigay ko na lang yan ng 12.
12,000. Ano to, lalaki, babae? <laughs> May ngayon ano eh, no?
Kaya may ano ka.
Ah. May ano naman to eh.
Copyright.
Ito, ma'am, ano to? Siberian.
Yes, kuya, lalaki.
Yan. Ah.
Bigay ko na lang yan ng 12.
12 na lang. Yan, 12,000 na lang Siberian. Lalaki. Ito, ang cute nito ah.
Meron tayong British Persian, kuya.
British version. Ito, ang ganda, oh, lilac. Yan.
Isang lilac po, isang blue.
Oh.
10 isa, kuya.
10,000 ang isa.
Negotiable yan.
Lilac pa, no? Yan. Ito naman.
Siberian.
Ito, mga Siberian na kitten. Yan.
Dalawang lalaki, kuya.
Dalawang lalaki.
Bigay ko na lang na
Yun, ganda ah. Solid to ah. Magkano yung sa rito, Ma'am Jade?
bigay ko na 15 isa.
15 na lang, oh. Gaganda, oh. Siberian, oh. Yan, 15.
Persian natin, kuya,
Ito, ginger naman na Persian. Yan, sa mga naghahanap ng ginger. Yan.
6,000.
6,000 na lang isa. Yan, ginger.
Kuya, rin tayo, lalaki.
Tapos, ito, ragdoll. Ah.
Napakabait niya.
Pogi, ah. <laughs> 20,000.
Bigay ko 20 yan, kuya.
Yan. Ganda, oh. Magandang pang future stud, no?
Malapit, ano yan? Pwede na mag-start.
Ah, pwede na. Ayan, pwede na raw yan pang stud, sabi ni Ma'am Jade. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, PM lang kayo sa FB niya.
Ayan. Happy Father's Day, Kuya Jake. Pati sa mga subscriber mo.
Yun. Thank you, thank you. Yan.
Mo, yan.
Next po.
So, malaki na. Ilang months na to, Ate Sara?
Ito, 4 months lang to.
Ito, 4 months na, oh. Big bone. Yan.
Maine Coon. Persian Maine Coon.
Ano, big bone siya.
Persian ang nanay, Maine Coon ang tatay.
Ah, Persian yung nanay.
Maine Coon ang tatay.
Maine Coon ng tatay.
Ayan.
Yon.
Kita naman sa mukha.
Talagang big bone yan kasi malaking lahi.
Ayan siya.
Yan, Maine Coon. Yan.
Ano to?
Maine Coon Persian.
Maine Coon Persian.
Ah.
Dalawang male, isang female.
Ah, isang female. Yan. Ito, dalawang male. Yan.
Dalawang male.
Magkano isa, Ate Sara?
Ito, out ko ng 10K pero negotiable yon.
Yun, negotiable pa.
Yes, negotiable.
10K. Itong nasa baba na to, ano to, Ate Sara?
Ayan, meron tayong mga Persian dito. Out kaya ng 5'5".
Ah. 5.5. Itong white, 5.5 din.
Negotiable yan lahat. Itong male. Oo. Isang male, isang female.
Yan.
Tapos, ito, meron ako dito ano.
Ito, light ginger.
Oo. Ano, 5 months na to.
Ah. 5 months na yan.
Oo. 5 months na to. Kaso nga lang, munchkin kasi, Persian munchkin.
<laughs> Maliit lang siya, no? Ayun. Magkano to?
Out ko to ng 8K negotiable.
8K negotiable pa. Yan.
5 months na to.
5 months na, dito. <laughs> Yan. 8K na lang.
Oo, 8K negotiable.
Yan. Wala na, ate?
Tapos, meron tayong Pomsky.
Ah, ito, Pom's Kids.
Oo.
Yan.
Ito, out ko to ng 6'5", negotiable.
Oo.
Tapos, yung Shih Tzu ko na black, 5'5", negotiable yan.
Ayun, sa mga naghanap ng pure black na Shih Tzu, meron si Ate Sara. Yun.
Tapos, meron ako dito, ito in-hit na kasi to.
Tapos ito, ah, init na.
Oo, ito in-hit ko.
Oo.
Napakalambing yan. Kung makakakuha, napaka-bless mo kasi super lambing talaga nito.
Oo. Oo.
11 months lang to.
Oo.
Out ko to ng 10K negotiable.
10K, negotiable. Yun.
Tapos itong version ko na, ano, Calico Dilute.
Ah.
Out ko to ng 5'5" negotiable.
Calico Dilute. Yan, Persian.
Calico Dilute.
Ganda.
Ano to? Female.
Female. Yun.
Meron tayo ditong orange.
Ito naman, ginger.
Ginger.
Yun. Ilang months na to, Ate Sara?
Ito, magti 3 months. Hindi naman sanay sa labas eh.
Magti 3 months na. <laughs> Malaki na.
3 months to. Male to, negotiable. Ano to? 5K negotiable.
5K negotiable pa, ginger. Yan.
Male to ah.
Male.
Tapos, may cat. Tapos meron ako dito yung pinaka...
Ito, ang ganda nito ah. Exotic.
Ay, oo. Exotic na rare pa.
Oo. <laughs> Ayos ah.
Tignan natin to.
Exotic long hair.
Oo.
Yan.
Exotic lang ito, pero pinag ko kasi yung balahibo niya, 7 inches long.
Ah. Ayun, sobrang kapal.
Sobrang kapal niya.
Yan. Ano to, lalaki?
Ito, in-hit to ah, babae.
Ah, babae.
In-hit din to.
Ganda oh. Exotic long hair.
Exotic long hair. Rare, silver color to ng exotic long hair.
Yan. Magkano to, Ate Sara?
Out ko to ng 25, negotiable.
25, negotiable pa.
Yes.
Yan.
Message niyo lang po ako, tapos sa mga followers niyo, sir, message lang ako, tapos alam niyo na, negotiable lahat.
Ah. May discount. Yan. <laughs> Ayan, negotiable yan.
<laughs> May discount na, may freebies pa.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Sara, kontakin niyo lang siya sa number niya.
912-422-0018.
Tapos yung FB mo, ate, ano?
Shiara Alzaga.
Yun.
Message nyo lang ako dyan.
Ano yung FB profile mo, ate?
Naka-red shirt ako.
Yun. Thank you, Ate Sara.
Thank you po sa inyo lahat.
Good morning, Sir Eric.
Good morning po, sir.
Yun, update tayo kay Sir Eric dito sa Grotto Pet Market. Yun.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day, boss. Yun.
Lahat po ng Father's Happy Father's Day.
<laughs> Happy Father's Day sa lahat ng mga fathers. Yan. Ito, update tayo sa mga pusa ni Sir Eric.
Bengal po.
Ito, ang ganda na ito, boss, ah.
Ano po, lalaki siya, seated.
Solid color, ah.
Ano po siya, seated.
Yun. Ano gender niyan, boss?
Lalaki po yun.
Lalaki. Ito, magandang gawin pang stud.
Lalaki po siya.
Oh, ganda, oh.
8 months na po ito.
8 months na.
With vaccine.
Ah.
License plate po, 2 shots, saka 5 vaccine na deworm.
Una na ito, boss?
17 lang po, sir.
17K. Yan. Ganda, oh. Pati yung spotted niya, ang ganda. Ang ganda ng pagka-spotted niya. Yan. Parang may guhit na gano'n, ano? Yan. 17K.
Ito naman 5 months.
Ito naman, 5 months na.
5 months.
Yan. Tapos, lalaki din.
Lalaki din.
Yan.
Iba naman pattern.
Bengal. Magkano naman to, Sir Eric?
15 lang po.
15,000. Yan. 4 months na. Ganda, oh.
4 months.
Bengal. Yan.
Ito yung babae, kaya lang
Ito, babae.
babae.
Yan. Parang nag-go-golden siya, no?
Magkakapatid po siya.
Parang golden rosette, no?
Opo.
Yan.
Magkakapatid po yung
Nakakapatid niya yan. Ito, tatlo na to. Yan.
ito hindi.
Yung dark color, hindi. Magkano naman to, Sir Eric?
15 din lang po.
15K din. Yan. Babae yan na Bengal.
License plate din.
Nag-go-golden yung ano niya, oh, balahibo niya. Yan. Babae. Yan, Bengal.
Meron po ako dito isa na ano, British cross ng Scottish.
Ito, British Scottish.
Babae.
Yan, ganda ng mata, oh. Kulay green. Magkano to, Sir Eric?
10,000 lang yan.
10,000 na lang, oh.
1 year old.
British Scottish. Yan. Ano to, babae?
Babae.
Yan. 10,000 na lang. Unahan na lang kayo dito. Ganda ng mata, oh.
Ganda yung mata niya.
Yan.
Thank you, Sir Jake.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Sir Eric, kontakin nyo lang siya sa FB niya.
Ito po yung contact number ko.
Tsaka sa number niya, yan.
Ito po yung FB. Ito po yung contact number. May mga chihuahua din po kami sa bahay.
Ayun, marami rin chihuahua si Sir Eric.
Kaya hindi namin nadala eh.
Yun. Thank you, Sir Eric, ha. Happy Father's Day.
Thank you po. Happy Father's Day.
Yan, thank you pa.
Morning, kuya.
Thank you, idol.
Ito, may dala rito si kuya na, ano to, kuya?
Ito, Himalayan idol, saka British short hair.
Ah, British. Yon. Ano gender nito?
Himalayan Persian. Itong Himalayan Persian, babae po, idol, triple coat.
Ah, babae.
Apo.
Magkano to, kuya?
4 months, bigay ko na lang, idol, ng 7K, negotiable.
7K negotiable pa. Yan, 4 months na.
Tapos, ito namang British short hair.
Ito, British short hair.
Apo, lalaki, 7 months old, malaking bulak.
Yun, malaki na. Yun, ganda. British short hair. Yan. Ganda, oh, malaki na siya.
Presyong mabilisan na, idol, bibigay ko na lang 8K na lang.
Magkano to, boss? 8K na lang, oh. Mabilisan lang.
Napaka-pogi.
Yan, British short hair. Yan, 7 months na.
Malambing po yan, di lang talaga sanay sa labas, pang indoor lang kasi.
Konti na lang hintayin, oh. Yan.
Konti na lang. Maganda pa stud, 2 balls yan, no?
Yan. Magkano ulit to, kuya?
8K na lang, boss.
8K na lang. Una na lang dito, oh. British short hair yan.
Wala na lang po kayo. Pang-rush na presyo lang po.
Oh, rush na presyo lang. Ganda.
Halos walang puhunan lang, idol.
<laughs> Yan. Ito sa ito, kuya.
Yes, idol, ito pa.
Ano to, kuya?
Ito, Beagle Shih Tzu.
Beagle Shih Tzu.
Eh, tatay niya, yung pogi kong pang-stud.
Ah, ito yung tatay. Ah, Shih Tzu.
Pang-stud ko talaga yun eh.
Magkano to, kuya?
Ayan, pang-stud ko, pure Shih Tzu, Riverline. Ano ko na lang siya, idol. Bigay ko na lang po ng 6.5.
6.5 na lang.
Kompleto deworm, ano yan? Bakuna deworm, idol.
Probe na. Yan.
Proven na proven.
Ito yung anak niya.
Ito po yung anak, nanay po, Beagle, pure Beagle.
Nanay niya, Beagle.
Tapos yung tatay po, pure Shih Tzu.
Yan. Shih Tzu. Yan. Magkano to, kuya?
Babae. Bigay ko na lang po ng 4K. Negotiable pa konti.
4K na lang?
May iba, 4.
Ayan, 4K na lang. <laughs> Oh. Una na lang kayo dito.
May ano na rin po ito, first vaccine sa complete deworm.
Ayun, may vaccine na. Alaga na lang.
Alaga na.
Ano contact number mo, kuya?
Pa-contact na lang po ako, 0935-3370334.
Ayun. Ano pangalan, kuya?
Kuya Dars.
Kuya Dars, yan.
Aba.
Thank you, Kuya Dars, ha.
Thank you, idol.
Morning, Boss Dennis. Ito, update tayo sa mga pusa ni Boss Dennis. Ang dala mo ngayon, boss?
Available natin ito, nakuha na to, pinakyaw.
Ah, pakiyaw na to. Sold na to.
Oo, oo.
Yan, ito na lang.
Ito na lang eh. Mga exotic Maine Coon to.
Ah, exotic Maine Coon. Yan. Yan. Exotic Maine Coon. Yun.
Oh, lupot oh.
Nag-go-golden pa yung ano, no? Yung balahibo, no? Magkano to, Boss Dennis?
Una na lang kayo, 8.5 na lang.
8.5 na lang.
Oo.
Maine Coon, Persian. Maine Coon, Persian?
Hindi, exotic Maine Coon.
Ah, exotic Maine Coon.
Exotic Maine Coon.
Exotic Maine Coon. Yan. Una na lang kayo dyan. 8K na lang. Yan. Yan. Ito naman, pure, pure white.
Ganon, magkakapatid sila lahat. Pure white, oo.
Ah, kapatid niya yan. Yan. Maine Coon exotic.
Exotic.
Yan. Magkano to?
Ganun na lang, 8.5 na lang.
8.5 na lang din.
Oo.
Yan.
Lahat yan, ganun na lang.
Yan.
Tapang si Iso.
Lalaki rin ba yon?
Oo, lalaki, babae yan.
Ito, ano to?
Ganun din, kapatid nila yan.
Ah, kapatid yan. Maine Coon, ano.
Oo.
Yan.
Yan. Yan o, Maine Coon Exotic. Yan, 8.5. Pati ito, kapatid nito.
Oo.
Yan. Ito, sold na yung mga yan.
Sold na yan.
Ito, mga Dachshund.
Oh, may mga Dachshund tayo.
Ito, magkano sa Dachshund mo?
Ito, bibigay ko na lang 5,000.
5,000 na lang to.
Oo.
Yan. Dito, sa Shih Tzu mo.
Kay Marlon yan eh.
Ah, kay Marlon ba yan? Ito, sa ito.
Kay Marlon.
Ayun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dennis, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss Dennis, ha.
Salamat.
Morning, Ma'am Lisa. Ito, update tayo kay Ma'am Lisa sa mga accessories niya rito. Kompleto siya. Basta mga accessories ng aso, pusa, ibon. Yan, kompleto siya. Pati mga leash, oh. Dami siyang leash. Yan. Tsaka mga cat litter. Tsaka cat, yung mga cages, cat litter, box. Yan, marami rin siya. Tsaka mga pantakot, oh. Ito, mga inuminan, marami rin. Yan, tsaka mga pet bag. Meron din si Ma'am Lisa niyan. Tsaka mga ika, ano. Maganda. Ito, malaking bag, oh. Yan. Kompleto si Ma'am Lisa. Yan. Thank you, Ma'am Lisa, ha. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Happy Father's Day pala mga boss, sa lahat ng mga fathers dyan. Thank you mga boss. Babush. Morning, Boss Tin.
Good morning po.
Ito yung mga pusa ni Boss Tin.
Oh, eto sir.
Ano to, boss?
Ano, exotic Persian, lalaki.
Exotic Persian, lalaki.
Oh, 5 months, magsi 6 months.
Oo.
Mabait po yan.
Magkano to, boss?
Ano na lang, 6'5" na lang.
6.5 na lang.
5.
Ito.
Eto naman, exotic Persian female, short hair. Bigay ko lang 9K.
9K na lang.
Oo. Tapos meron tayo dito sir, ano? Meron tayo dito ang, ito, oh, 2 buwan.
Dalawang buwan. Yan.
Ayan, sir.
Yan, ang ganda ah. Ano to, boss?
Ragdoll, sir. Oo.
Ragdoll pure.
75% na lang.
75%.
Oo.
Yan.
2 months, sir.
Ano gender ito?
Female.
Female. Yan.
Oo.
Magkano?
Bigay ko lang ng 7.5.
7.5 na lang. Yan, ragdoll.
Oo.
Oh, mura na to ah.
Mura na.
Yan, 75% ragdoll. Yan.
Benta ko talaga ron, ano? 9K, pero pagka kay Sir Jake,
9,000. Sinail mo na sa 7,000.
7.5 na lang.
Ayun.
British short hair, silver tabby.
7.5 na lang. Ito, silver tabby na British short hair.
British short hair, female, 3 months.
Ayan, oh, ganda naman to.
Bigay ko rito, sir, ano lang, 10K na lang.
10K na lang, British short hair. Yan.
Tapos, meron tayo dito, Imported na ano, parents ito imported.
Ah, imported, import yung parents.
Yes, sir. Ayan siya, smoke blue.
Oo.
2 months and a half.
Ano to, boss? British din?
Ano to, triple coat na Persian big bone.
Ayun, triple coat na Persian.
Yes po.
Yan, nagchochoko siya pag naarawan.
Yes, ganda oh.
Magkano to, boss?
Bigay ko rito sir, ano, 10.5 na lang.
10.5 na lang.
Hanggang ano, sige, hanggang 8.5.
Hanggang 8.5 daw, bibigay na ito ni
Hindi sa 10.5, bigay ko 8.5 na lang ha, mabilis na po na.
Ganda niya, no? Nagchochoko siya pag naarawan.
Anak na imported yan, sir.
Ayun, anak pa ng imported.
Meron pa tayo isa, sir.
Ito naman,
2.5 months o 2 months din.
Persian.
Oo, sir.
Kaliko, no?
Oo, sir. Ah, ganda, blue.
Yan. Ilang months na to, boss?
2 months din.
Ayun, ganda.
Babae rin po, babae.
Magkano to?
Ano lang, sir? 6.5 lang.
6.5 lang. Kapal lang pala ibo, oh. Yan.
5 lang.
6.5 lang kay Boss Tin. Wala na, boss?
Wala na, sir. Yan lang po.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Tin, PM lang kayo sa FB niya.
Opo. Salamat po. Pa-subscribe kay ano, Jake Ajusi, Pusa Serye.
Boss Tin. Yun. Thank you, Boss Tin, ha?
Thank you po.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Happy Father's Day pala mga boss sa lahat ng mga Fathers dyan. Thank you mga boss. Babush!